Kami po ngayon sa Congress, eh, nabigyan kami ng chance makakagawa ng law, mga batas. Ngayon po, I'm the Vice Chairperson ng Committee ng Poverty Alleviation and Social Services din po. At doon po, nakagawa tayo ng ilang mga panukalang batas para madagdagan yung tulong sa mahihirap, lalo na yung mga sobrang mahihirap. Isa na po doon yung paggawa ng mga specialty centers, Luzon, Visayas, Mindanao. Isa po tayo sa mga co-author niyan na maglalagay ng mga specialty center, kidney center, lung center, for cancer patients, all over the Philippines. Kasi ngayon po, nasa Manila lang siya eh.
Manila.
So ngayon, I think ma-approban yan sa Kongreso, malapit na po. Yun din po ang gusto ng presidente natin. Meron din po tayong expanded 4Ps Act, which magdadagdag na naman po ng allowance para doon sa mga mahihirap nating kababayan na gusto mag-aral pa, na magnegosyo, tulungan yung sarili nila. Ito po yung mga additional allowance para mahikayat silang magsumikap at hindi lang hingi ng hingi. So, nung bibigay tayo ng allowance sa mga gustong mag-aral, ibig sabihin, gusto nilang tulungan yung sarili nila kasi naniniwala kami yung edukasyon is the greatest equalizer. Pag meron kang edukasyon, matutulungan mo sarili mo, makakapaghanap ka ng trabaho o makakaisip ka ng negosyo. So, nagbigay kami ng additional incentive. Ito po yung Expanded 4Ps Act. Magbibigay ng additional incentive doon sa mga kababayan natin na willing mag-aral at tulungan yung mga sarili nila. Gumawa rin tayo ng batas, ng panukalang batas which magbibigay rin po ng discounts dun sa mga gusto mag-apply ng trabaho. Discount sa NBI clearance, barangay clearance, birth certificate. Kasi ito po yung mga ginagamit para sa pag-apply ng trabaho, di ba po ba?
Yes.
And pag ikaw, marami kang ina-applyan, bili ka ng bili dyan, di ka pa nakakapagkuha ng trabaho, kuha ka na sa utang dito lang sa mga permits na to. So, binigyan natin ng discount din yan para sa mga gustong tulungan yung sarili nila. So, ano pa ba? Nag-ano rin tayo ng panukalang batas na eskwela, magtayo ng mga eskwelahan all over the country na para libre dun sa mga gusto talagang estudyante gusto mag-aral. Libreng internet, libreng printing, libreng paggamit ng computers. Ano pa ba? Yun po, yung mga ilan sa mga batas na inano natin para makatulong po in terms sa education, in terms sa livelihood, in terms sa health and medication. Yun po yung mga ilan po na mga panukalang batas na naumpisa na po natin sa Kongreso. Nakita ko meron po tayong budget eh. Ang bansa natin may budget. Kung gusto mo talagang tumulong, pwede mong itayo ng maraming hospital, katulad po ng ginagawa ng administrasyon natin ngayon, na magtatayo ng maraming specialty hospitals all over the country. Magtatayo ng maraming pabahay, transportation. So, Para sa akin, kung meron ka talagang will na gumawa ng mabuti, yan ang natutunan ko. Mas marami kang pwedeng matulungan kababayan natin at mabagong buhay. Kaya nga, I'm so proud to be part of this Congress kasi po, marami at malaking portion ng budget nalagay po sa social services. Yung mga tulong po ng mga financial assistance sa mga kababayan natin, medical assistance sa mga hospital, nilagay po natin dyan. Yun po yung sinabi ng ating leader, si Speaker and Speaker Martin Romualdez and ni Congressman Zaldy Co, no, head natin sa appropriations, na malaking chunk po ng budget nalagay po sa social services. And that's because of the will of the people and the leadership sa Congress.